Silip-silip dyan ha, may kasalanan ka sa akin. So, ayan guys. Nagbabantayan kami ni Choco kung kakain ba siya o hindi. Kasi, asan ka na? Simula nung pinakalbo ko siya at nung pinagroom ko siya at pinakalbo, ayan, tamilmil na siyang kumain. Palagi na lang siyang nakatingin sa labas. Parang na-trauma ata na kinalbo siya. Kaya kung minsan nadadala ako magpa-groom eh. Kasi, syempre, naninibago yung aso kapag sinong may hawak sa kanya. Kaso, hindi ko kasi siya kayang i-groom. Sobrang liit niya, malikot. Tapos yung kuko niya, hindi ko magupitan kasi hindi ko alam kung saan hanggang lang yung dapat gupitin. Unlike nitong malalaking aso, kaya kong gupitan yung kuko nila habang naliligo. Yan. Kaya ko rin kalbuhin sila kasi malalaki sila at sanay sila. Simula maliit na ako ang nag-groom sa kanila. Ito kasing si Choco, hindi eh. Simula nung nagkaisip siya at nag-inhit at may mga naririnig-rinig siyang putok, parang na-trauma na siya doon. Pati blower ayaw niya. Kaya pag dito sa bahay, di ko rin siya binoblower dahil takot siya sa tunog. Buti nga nasanay na siya doon sa tunog ng vacuum. Ayan o. Choco! Ano na? Pasko na. Ayan, ang liit niya guys kapag kalbo.
Malaki pa ang pusa sa kanya. Choco! Kain na, bebe. Ito na naman tayo eh. Nagbabantayan na naman tayo eh. Itong malalaki kasi pag nandito sa loob, sinasalisihan siya oh. Ayan oh, kinainan na yung pagkain niya ng malalaki oh. Pedigree yan, yung dilata. Hindi pa siya nakakakain ay nahati na kaagad nitong mga grupo ng, ayan oh, grupo ng matatakaw. Kahit busog, hindi nakakaramdam ng busog. Kakakain lang yan. Shh! Punggok! May kasalanan ka pa ha? Umihi ka na naman dito. May kasalanan ka pa. Hindi pa tayo tapos. Ito oh, hindi yan nakakaintindi ng busog. Kaya hindi ako naniniwala dun sa paglaging busog ang aso ay hindi na mangungupit ng pagkain. Kasi bukod tanging si Haba ang ganyan oh. Itong mga to, kahit makita dyan yung pagkain, hindi naman niya inaano eh. Ito lang. Kasi nga, selos na selos siya dito kay Choco. Akala niya, mas mahal namin si Choco. Eh, pare-pareho lang naman silang kumakain ng kung anong kinakain ng isa, yun din ang kinakain ng iba. Kumbaga lahat sila, yun ang kinakain ng isa. Yun ang pangkalahatan. Yan. Yan si Itim oh. Si Itim, pag sinabi mo huwag gagalawin, hindi talaga niya yung gagalawin. Hindi kita tinawag. Lumalapit ka na naman eh. Opo. Yan si Itim, ako lang gumugupit yan eh. O, tingnan mo. Ang iksi ng balahibo niya. Ako rin ang nagugupit ng kuko. Kasi malaki eh. You know. Ito lang talagang hindi ko alam si Choco kung ano nang nangyari dyan. Ayan, nakatapat lang siya lagi sa ventilador. Nung isang gabi sumuka, siguro nagtampo dahil siya ay kalbo na naman. Choco! Promise, di na kita ipapakalbo ulit. Halika na, kain na. Bebe, hindi hindi na ipapakalbo ni mama yan. Promise. Halika na. Bebe, kahit buhol-buhol na yung balahibo mo, hindi na natin ipapakalbo. Kumain ka lang. Halika na. Psst. Andito na tayo sa sala, oh. Ang liit ng bahay natin, dito na tayo nagkakainan dito sa sala, oh. Dali na. Sana hindi maamoy ng langgam. Choco! Hindi ka ba talaga kakain? Hindi ko na nga siya pinaiinom ng gamot eh. Dahil yung sa pang-anxiety niya, meron pa siya, no? Hindi ko na rin siya pinaiinom. Paano mo paiinumin? Eh, walang laman ang tiyan. Choco! Psst. Halika na, may pasalubong si ate mamaya. Choco, ayan na, wala na. Nagtago na. Choco! Bye-bye, alis na ako.
Ayan, mas gusto pa niyang maghanap ng mga mumo dyan ng pagkain na kung anong naiiwan-iwan. Nagsascavenger ka dito sa loob ng bahay natin. Psst, Choco, halika na. Kain na. Magbibihis ka. Psst, Choco. Choco, ayan o. Yung mga natitira-tira niya na mga treats. Mas gusto niya pang yun ang kainin. Eh, pag binigyan mo naman ng buo, ayaw rin naman niyang kainin. Naghahanap ka na naman ng mga balabalahibo mo dyan. Halika na. Kain na. Choco. Psst. Choco, ayan lang siya kalaki oh. Parang pusa. Tumaas ka lang ng konti kay Kisame. Choco. Psst. Bebe, di na kita ipapakalbo. Halika na. Si mama na lang maggugupit sa'yo. Kulit mo ah. Halika na. Psst. Kain na oh. Kinikiskis mo yung katawan mo dyan sa upuan. Halika na. Sinapinan ko na nga yan para walang balahibo eh. Itong mga alaga kong malalaki eh, minsan eh dyan naihi. Halika na, bebe. Wala na yung manggugupit. Di na tayo pupunta doon. Halika na. Psst. Choco. Bibigay ko na to kay Ate Haba. Ayaw mo. Ayaw mo talaga. Mm. Bawal na sa'yo ang manok. Bawal chicken kasi may allergy ka. Mm. Bawal chicken. Yan, ganyan lang siya. Lagi siyang nakatingin sa labas. Feeling niya siguro nasundan siya ng mga manggugupit. <laughs> Choco, bati na tayo. Halika na, hindi na kita ipapakalbo. Halika na, dali. Wala nang kalbo-kalbong mangyayari sa susunod. Kahit magkanda buhol yung balahibo mo. Wala nang kalbo-kalbo. Si mama na lang maggugupit niyan, pautay-utay. Halika na. Kaya guys, ang sigurong maipapayo ko kapag magpapagroom kayo ng aso, yung sa nakikita nyo. Kasi kung yung ibang grooming kasi, hindi ka pwedeng sumama sa loob. Paglabas, kalbo na, ganyan. Para siguro kasi, lalo na pag hindi matyaga yung mag-handle, baka naman, ewan ko lang, naisip ko lang yun ha. Baka naman, hindi naman siya gentle humawak ng aso. Kasi parang traba-trabaho lang. Kasi parang ang lungkot talaga niya mula nung umuwi kaming kalbo na siya. Ayaw na niyang kumain.
Choco, halika na. Or dapat siguro sasabihin sa umpisa pa lang yung sanay nang maggupit ng aso kasi malikot talaga siya eh. Malikot, baka naiinis yung manggugupit. Eh, syempre, pag ano, may ano naman yan, may isip naman yan, baka natakot. Choco, halika na. Kain na, oh, bebe. Uy, kain na. Para kang diring-diri sa pagkain mo. Choco, gugupitin ni Mama yung bandang tenga mo, yan na lang ang mahaba. Choco, psst. Kain na, bebe. Halika na. Ay, naku naman. 3 araw nang tabilbil sa pagkain yan. Sabi ng mga friends mo, baka daw busog ka. Pero hindi naman. Alam ni Mama, gutom ka na. Halika na. Choco, hindi ka pa nag-almusal. Lunchtime na, oh. Bebe. Lunchtime na, bebe. Kain na. Ano bang iniisip mo? Ha? Hindi na tayo magpapakalbo sa sunod. Dali ka na, kain na. Dali ka na, oh. Dali. Masisira na kasi to eh. Ayaw ko nang ipakain sa'yo pag abutin pa to ng maya-maya. Bubukas na naman tayo ng bago. Sayang ang budget, nasisira. Dali na. Choco? Dali ka na. Ayaw mo talaga? Bibigay ko na to kay Ate Haba. Bibigay ko na kay Ate Haba. Tamo, dati hinahabol niya. Ngayon, hindi talaga. Bibigay ko na to kay Ate Haba. Eh, Kuya Itim, oh. Mga nakaabang, oh. Mga nangain na yan. Mamaya, kumain na kayo eh. Choco, halika na, kain na. Hindi na kita pipilitin. Bahala ka kung kailan ka magutom. Bihis na ikaw, halika na, dali. Nagpa-NexGard din kasi siya, guys. Kasi buwan-buwan, ay, every 3 months, nini-NexGard ko siya, hindi naman sagad-sagaran. Lahat yan sabay-sabay. Para may protection sila. Yan. Pero may nagsabi kasi sa akin na isa ring fur parent na hanggat wala daw nakikita siyang garapata sa aso niya, hindi niya nini-NexGard. Pero, eh, sabi ng vet eh, i-NexGard eh, di i-NexGard. O, ayan. Depende kasi sa kilo, kaya kain na. Ibigay na natin yan kay Kuya Itim kasi baka mapanis, bebe. Hindi pwedeng hindi mo kainin yan.
Kaya, naku guys, sa mga gustong mag-alaga ng Shih Tzu, isip-isip muna, napaka-choosy sa pagkain. Tapos nakakatakot pagka mga hindi kumakain na ganyan kasi ang liit ng katawan niya eh. Hindi katulad nitong mga aspins ko, naku, walang kaproblema sa pagkain dyan. Basta may ulam, kahit anong ulam. Wag lang yung malalansa guys kasi talagang yung isang kauna-unahan kong mix aspin eh nagka-allergy sa seafoods. Kasi siyempre sa umpisa ng pag-aalaga natin, wala naman tayong idea kung ano talaga dapat ang kakainin lang nila eh. Kaya ayun, napakain namin ng hipon, nagkaroon ng sugat-sugat. So ayan guys, bye-bye na guys. Iintayin ko kung kailan ito kakain.